Ito yung huli natin, oh. Yan, oh. Yan ang nadali natin lahat, mga kugita, mga kababayan, mga lods. Yan, mga kaalmin.
Napakagandang umaga, mga kababayan. Ngayong araw ay mamumugita tayo at mamamalayan tayo, mga kababayan, mga lods. Dito ay may isang balayan kaagad tayo na tinandaan ay may laman, mga kababayan, mga lods, mga men. Tutusukin na natin ito para lumabas. Ganito lang nga pala ang ginagawa ko kapag ako'y namamalayan. Tinutusok ko lang yung pugita hanggang lumabas siya. Yan mga kababayan, mga lods, mga men, ay lumabas na yung kugita. Dinakma na kaagad natin. So medium size ito. Unang huli natin tong pugita na to. Grabe talaga kumapit itong kugita na to, mga kababayan, mga lods. Isa rin to sa pinakamasarap na adubuhin, lalo na pag may gata. Swabing-swabe talaga, mga kababayan. Dito sa pangalawang balayan ko, mga kababayan, ay may laman din. So sa mga hindi pala nakakaalam, ang pamamalayan pala ay isa sa mga teknik namin dito sa paghuli ng pugita. Itong balayan na to, mga kababayan, ay hindi nakikita to ng ibang mangugitahay at ako lang nakakaalam dahil nasa ilalim ito ng bato. Kapag hindi mo sinilip ay hindi mo makikita na balayan ito, mga kababayan. So mabilis natin siyang napalabas, mga kababayan. Pangalawa nating huli. So yun, goods na goods na dahil dalawang piraso na kagad yung huli nating pugita. Medium size na naman ito, mga kababayan, mga lods. Ngayong araw din ay medyo gumalaw na naman ang alon at talagang lumaki na naman ang gulong niya. Magalaw na naman yung ilalim at amat-amat na rin lumalabo.
Lahat ng mga balayan na tinatandaan namin na may laman mga kababayan ay maswerte kami. Kapag wala din ay talagang diskartehan na lang talaga sa pangungugita dito sa amin. Dito ay isang balayan na naman yung nadaanan ko mga lods, mga kababayan. Napakaswerte naman dahil may laman na naman ito. Kapag marami ka talagang alam na mga balayan ay kapag nilamanan talagang swerte na dahil hindi ka na masisiro sa paghuli ng pugita. Dito ay binabakbakan ko na tusok mga kababayan para lumabas siya. Talagang natagalan ako pag palabas nitong kugita na to. Dahil tintusok ko siya ay ayaw lumabas, puro gaway lang yung kanyang nilalabas mga kababayan, mga lods. Dahil naubusan na ako ng hangin ay umahon muna ako. At pagkaahon ko mga kababayan, mga lods, ay lumabas din itong kugita na to. Kaya yun, hinila na lang natin dito sa taas. Swerte na natin dahil may pangatlo na tayong huli. Medium size na naman ito mga lods, mga kababayan. Yan, hilang-hila ko na. Hawak ko na siya mga kababayan, mga lods. So ayos na ayos na. Bawing-bawi na tayo sa finance. Swerte talaga kapag yung mga balayan natin ay may mga laman. Marami ako mga balayan din na tinandaan na wala pang mga laman mga lods. Sayang. Ito naman ay medyo maliit-liit ito pero medium size pa rin ito mga kababayan. Ayos na ayos dahil hindi gaano malalim yung kanyang balayan. At ang ginawa natin ay dinapaan natin siya at lumabas siya bigla mga kababayan. Yun, hawak-hawak na natin. Ayos na ayos yung pang-apat nating huli dahil medium size pa rin ito.
Minsan kapag sumasaka talaga yung mga kugita dito sa amin ay sa isang balayan minsan dalawang piraso. Minsan naman ay magkakatabi lang yung mga balayan, talagang sunod-sunod talaga na makakahuli ka. Ang ginagawa ko nga pala, tinatanggalan ko na kaagad ng mga hasang at kanyang ata, mga bituka, para pagdating doon sa tabi ay malinis na siya. Sa di kalayuan mga kababayan, mga lods, ay nakakita na naman tayo ng isa pang balayan. Goods na goods dahil may laman. Kapag hindi tiningnan sa malapit talaga ay hindi mo makikita na balayan. So ayos na ayos tong panglima natin. At maganda rin ang size niya, medium size na naman ito, panglimang huli. Pagdakma ko sa kanya ay talagang grabe kumapit siya mga kababayan, mga lods. Kaya ang ginawa ko ay dinukot ko muna yung mga ibang gaway niya na nakakapit pa sa mga bato. At inamat-amat natin tanggal yon, hawak na natin. Ayos, nakuha na natin ito. Talagang grabe kumapit ang kugita. Yun, goods na goods yung mga huli natin, mga medium size. May pambili na naman ng bigas pag uwi dun sa tabi. Ayos na ayos na to mga lods, mga kababayan.
So, yun mga kababayan, kakat lang natin mga lods, mga men. So, wala tayong isda. Nangugita lang ako ngayong araw. So, nakahuli rin tayo kahit papano. Ito yung huli natin, oh. Yun, oh. Yun ang nadali natin lahat mga kugita, mga kababayan, mga lods. Yan, mga kaalmin. So, yan yung mga huli natin lahat, oh. Ito sa lalagyan, mga lods. Isa. Medium. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Bago isang maliit mga kababayan. Alright. So hindi rin tayo na zero ngayon. Yun.